Sa Sports Saksi, masayang nakipagkita ang mga atletang Pilipino na lalahok sa London Paralympic Games kay pambansang kamao Manny Pacquiao.
At bilang sukli sa determinasyon ng mga Paralympian, pinabaunan sila ng inspirasyon at tulong ni Pacman. Saksi si Mark Zambrano.
Pabaong inspirasyon para sa pinakaabangang palakasan. Ganito nagmarka para sa mga miyembro ng Philippine Paralympic Team ang pakikipagdaupang palad nila sa sinasabing pinakamagaling na atleta sa kasaysayan ng Philippine sports, si pambansang kamao Manny Pacquiao. Sa kanya mismong dressing room, kinausap ng World Boxing Champion ang mga atletang naghahanda na para sa Paralympic Games na gaganapin mula August twenty-nine hanggang September nine sa London, United Kingdom. Agad namang ipinamalas ni Manny ang kanyang ginintuang puso at pagmamahal sa atletang Pilipino nang magbigay ng three hundred thousand pesos para sa team.
Ang binigay niya ay napakalaking bagay sa delegation. Hindi lang sa kung how much uh, mag- malaking binigay niya, pero hindi lang sa kung how much ang binigay niya, kundi yung gesture na all out support.
Inimbitahan din ni Manny ang buong team bilang special guest sa taping ng kanyang variety show na Manny Many Prizes. Di napigilan ng buong team na mapaindak at mapakanta habang nanonood. Lalo nilang ikinagalak nang tawagin sila ni Ninong Manny mula sa audience.
Kami po ay lalahok sa darating na two thousand twelve London Paralympic Games at uh, sana po ay suportahan niyo kami sa through your prayers.
August twenty-four pa lang ay tutungo na ang buong team sa London para maagang paghandaan ang Paralympic Games. Magiging inspirasyon daw sa kanila ang di malilimutang karanasan.
First time ko po kasi siyang na-meet, tapos tapos ang bait-bait niya po. Parang oh, sobrang saya. As in, yung saya ko one hundred percent.
Of course, masaya kasi na-meet namin ang pambansang kamao, si Congressman Manny Pacquiao. Man, ah, mabuhay ka, Manny Pacquiao. Maraming salamat sa binigay mong ah, tulong sa amin.
Ako si Mark Zambrano, ang inyong saksi.